Sinurpresa ng anak ni Gary V na si Kiana Valenciano ang kanyang social media followers ng isang magandang balita. Ito ay nang ipagdiwang nila ng U S-based non-showbiz husband na si Lisandro "Sandro" Zaragoza Tolentino ang kanilang unang anibersaryo bilang mag-asawa matapos ang ginanap na secret wedding nila noong nakaraang taon. The Philippines Showbiz List presents detalye sa first anniversary ng secret marriage ni Kiana Valenciano. twenty eighteen ang pagtagpuin ng tadhana ang landas ni Kiana at Sandro na siya nagpasimula naman sa pagkakasulat ng kanilang love story. Kilala bilang low-key couple, mababakas ang pangangalaga ng dalawa sa kanilang relasyon. Una nagpahiwatig si Kiana sa makulay na lagay ng kanyang puso sa piling ni Sandro na magbahagi siya ng blurry photo ng kanyang sarili noong May twenty nineteen kasama ito. Nasundan pa ito ng silhouette photo sa kanyang Instagram post noong July four, twenty nineteen kung saan ay makikitang magkasama sila sa tabing dagat habang papalubog ang araw. Nilagyan lamang niya ito ng simpleng caption na Happy Birthday, kalakip ang sparkles emoji. Nang mga panahong yun ay walang binahaging pagkakakilanlan si Kiana sa kung sino ang kasamang lalaki. Pero natukoy ito na si Sandro base na rin sa komentong iniwan ng kanyang pamilya at halatang malapit na ito sa kanila. Sa kabila ng pagiging pribado sa kanyang love life, hindi naman napigilan pa ni Kiana na ipagsigawan sa buong mundo ang kasiyahang nararamdaman at tuluyang ipakilala ang lalaking nilalaman ng kanyang puso. Sa kanyang Instagram post noong July four, twenty twenty, muling binati ni Kiana si Sandro sa kaarawan nito sa pamamagitan ng sweet black and white photo nila. Nilakipan niya ito ng caption na, "You bring me so much joy, happy birthday." At sa pagkakataong ito ay tinag na niya ang Instagram account ni Sandro. Sa comment section na nag-iwan din ng birthday message ang ina ni Kiana na si Angeli Valenciano at bakas din ang kagalakan nito sa pagdating ni Sandro sa buhay ng anak. The Engagement. Bagamat naroon ang pangangalaga ni Kiana at Sandro sa kanilang relasyon, mula nang isapubliko ito, hindi nakahadlang ang kanilang low-key relationship sa matatag nilang samahan at ipahayag kung gaano ka-espesyal sa kanila ang isa't isa na mas lalo pang pinagyabong sa mga lumipas na taon. Noong January seven, twenty twenty-three, ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang ika-apat na taong anibersaryo bilang magkasintahan. Sa Instagram post ni Kiana ay ibinahagi niya ang black and white kilig photos nila ni Sandro na may caption na, "Four years later, he's still making me ligaw and I'm still rolling my eyes." Sa isa pa niyang Instagram post, naroon ang kasiguraduhan niyang si Sandro na nga ang itinakda para sa kanya sa mensaheng iniwan niya para rito na, "Dad calls him my anchor, Mom calls him my safe place. I think they're both right." At makalipas ang apat na taong relasyon, tuloy na nga sinimulan nina Kiana at Sandro ang kanilang Road to Forever. Mismo ang mag-asawang Gary Valenciano at Angeli ang nag-anunsyo sa publiko patungkol sa engagement ng kanilang bunsong anak. Sa Instagram post ni Gary noong August eight, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang litrato nila ni Kiana habang nakayakap ito sa kanya, suot-suot ang engagement ring.
Hindi rin naitago ni Gary ang labis na kasiyahan sa pangyayaring ito sa buhay ng kanyang unika iha. Anya, bagamat marami pa siyang gustong sabihin kay Kiana, sa palagay niya ay itatago niya daw muna ito hanggang sa dumating ang oras na maupo sila at makapag-usap ng masinsinan bago ang pinakahihintay na espesyal na araw ng anak, ang paghatid niya rito sa altar. Nagpasalamat din si Gary kay Sandro sa pagmamahal na ibinibigay nito sa kanyang anak. Maging si Angeli ay tuwang-tuwa din sa engagement ng kanyang prinsesa. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang ilang larawan nina Kiana at Sandro kasama iba pa nilang kamag-anak na present sa naganap na marriage proposal. Sa mensahe, tinawag niyang anak si Sandro at nagparamdam ng kasiyahan sa pagpasok nito sa buhay ni Kiana at dagdag adisyon sa lumalaki nilang pamilya. Katulad ni Gary, nagpasalamat din si Angeli kay Sandro sa pagmamahal at pagbibigay nito ng saya kay Kiana. Kasunod ng anunsyo nina Gary at Angeli, si Kiana naman ang nagbahagi sa bagong milestone niyang ito. Sa kanyang Instagram post ay binahagi niya ang blurred photo nila ni Sandro na ramdam ang tamis na halikan ng kanilang mga labi na iniwanan niya ng caption na "Only You" at sparkles emoji. The Road to I Do. Kaugnay na naganap na proposal sa isang panayam kay Kiana, binahagi niya ang kanyang naging reaksyon sa moment na yon. Dito ay inamin niya na nagulat siya na mag-propose sa kanya si Sandro. Pareho daw nilang alam ang kanilang mga layunin sa buhay. At bagamat may ideya siya kung kailan maaaring mag-propose ito sa kanya, hindi pa rin niya inasahan ang aktwal na proposal. Kwento ni Kiana noong araw na yon, nahihirapan siya dahil sa hindi magandang ayos na kanyang buhok, nag-aalala sa trabaho at ang isip niya ay gumagala sa iba't ibang bagay. Ngunit ipinakita daw ni Sandro ang isang pambihirang pag-unawa sa kanya sa pamamagitan ng pagiging simple at spontaneous na kanyang proposal. Ayon kay Kiana, inayos pa daw ni Sandro na makasama ang mga magulang, kuya at hipag sa araw na yon upang maging espesyal. Bukod pa rito, nagplano din daw si Sandro ng isang maliit na salo-salo pagkatapos ng proposal, kung saan kasama ang kanilang mga pamilya at ilang mga matatalik na kaibigan upang ipagdiwang ito. Sinabi ni Kiana na ang kombinasyon ng sorpresa, saya at kaligayahan ay nagbigay daan sa isang perpektong gabi na hindi nila malilimutan ni Sandro. Katulad ng itinakbo ng kanilang low-key relationship, pinanatili ni Kiana at Sandro na pribado ang pagbabahagi ng ilang detalye ng kanilang kasal. Kung pagbabasihan ng Instagram account ni Kiana, ay wala gaanong makukuhang impormasyon mula rito. Ganun pa man, para na rin sa kanyang masugid na taga-subaybay na nag-aabang, hindi niya ito tuluyang pinagdamot at nariyan ang ilan sa mga pasilip. Sa Instagram post niya noong November nine, twenty twenty-three, ipinahayag ni Kiana ang kanyang pasasalamat sa kanyang mabuting kaibigan na si Ria Atayde na tumulong sa pagpapakilala sa kanya kay Sandro. Kalakip nito ang mga larawan kung saan ay naghahanap sila ng wedding venues at tinawag ni Kiana si Ria na kanyang soon-to-be cousin-in-law.
Tunay na one happy bride-to-be si Kiana at nagpahiwatig sa nalalapit nilang pag-iisang dibdib ni Sandro. Sa Instagram post niya noong December twenty-eight, twenty twenty-three, ibinahagi niya ang mga larawan at maiikling video mula sa engagement at bachelorette party na inorganisa ng kanyang mga kaibigan at mga pinsan na nakabase sa California bago siya bumalik ng Manila. Nagsilbing perfect backdrop sa okasyon ang California sunset. Samantala sa isang hiwalay na post, ibinahagi ni Kiana ang isang larawan kung saan hawak niyang isang cake at may mga lobo sa background na may nakasulat na bride. Sa caption, pabirong sinabi niya, "Fine, I'll start planning, send help." The Secret Marriage. Sa kabuuan ng paglalakbay ng relasyon ni Kiana at Sandro, masasabing malaking bagay sa kanila na gawing pribado ito. Sa katunayan, ang inaabangang kasalan ng dalawa ay nangyari isang taon na ang nakalipas. Ito ang inanunsyo ni Kiana sa kanyang Instagram post nitong December fourteen, kung saan kalakip nito ang video sa naganap nilang intimate Catholic Church wedding ni Sandro. Dito ay inilahad ni Kiana na isang taon na mula nang nagdesisyon sila ni Sandro na magdaos ng isang secret wedding at sinabi niyang highly recommended ito. Anya, ipinagdiwang nila ang isang mahalagang hakbang sa kanilang buhay kasama ang kanilang pamilya. Ayon kay Kiana, mula ng araw na yon, tila isang buong buhay na ang lumipas at ang bawat sandali ay naging isang hindi malilimutang pakikipagsapalaran. Sinabi ni Kiana na ang taon ay puno ng kagandahan at hindi nila maipaliwanag kung gaano sila kasabik na ipagdiwang ang kanilang kasal kasama ang iba pa nilang mga mahal sa buhay. Sa pagtatapos ng kanyang mensahe, binati ni Kiana si Sandro sa kanilang first wedding anniversary. Sa comment section, isa sa naunang nagkomento ang kanyang amang si Gary na sinabing siya ay napaluha nang makita ang wedding video ng anak. Ramdam ang labis na kasiyahan na sa wakas ay pwede na niyang ikwento ang pagpapakasal ng kanyang unika iha. Nag-iwan si Gary ng mensahe para sa mga ito. Sa kanyang Instagram post, sinabi niya na noong December fourteen, twenty twenty-two, nagpalitan ng I do sila Kiana at Sandro sa isang intimate wedding at nagsimula ng journey of life together. Ayon kay Gary, ang araw na yon ay magiging isa sa mga pinakahanga-hanga at emosyonal na mga sandali sa kanyang buhay. Labis din anya siya nagpapasalamat at pinapalakas ng pananampalataya na pinagtagpo sina Kiana at Sandro ng Diyos. Sinabi pa ni Gary, "I love you Kiana and Sandro so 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 very much. Happy happy first anniversary." Sa huli ay binigyan niya rin ng pansin ang talatang mula sa Biblia na Proverbs eighteen twenty-two. He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Ang secret marriage na Sandro at Kiana ay masayang isinapubliko na din ng nice print photo. Sa kanilang official Instagram page, ibinahagi ang black and white video na naganap na kasalan na sinamahan ng caption na "Secret is out, one year ago today at Kiana V and Sandro tie the knot in an intimate wedding ceremony. Finally able to share with everyone this very beautiful day. Happy first wedding anniversary."
Maging ang events stylist florist na si Gideon Hermosa ay ibinahagi na din sa kanilang Instagram page ang ilang moment sa secret marriage. Sa caption, sinabi na ang kasiyahan ng isang intimate wedding ay tunay na makikita sa mga larawang ito. Bagamat itinago daw nila ito noon, ngayon ay labis na nasasabik si Kiana na ibahagi ang kanilang espesyal na kasal sa lahat. Ayon sa kanyang post, isang malaking karangalan na maipakita at maisakatuparan ang vision ng kasal nina Kiana at Sandro. Mula sa seremonya hanggang sa reception, ang buong espasyo ay napuno ng mga magagandang bulaklak at mga elementong Filipiniana na tumutok sa mga inspirasyon at nais ng couple. Ang banayad at malambot na atmosphere na bumalot sa buong lugar ay nagbigay ng isang malapit at personal na vibe na nais nilang makamtan. Sinabi na ang lahat ng magagandang bagay ay dumarating sa tamang oras at ito ay isa sa mga yon. Sa naturang post na nag-iwan naman si Kiana ng pasasalamat at sinabing hindi kayang iparating ng mga salita kung gaano sila kasaya sa ginawa ni Gideon at mga kasama nito na lumikha ng perpektong backdrop para sa pinakamahalagang araw ng love story nila ni Sandro.